Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi Ja Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte sa sugal, sa lotto, o kaya kung meron kayong mga tinatayaan na mga S T L, o kung kayo ay sasali sa mga raffle, kung kayo ay mananaya, panoorin lamang ang video na aking ibabahagi kung kayo ay mahilig at panatiko sa mga pampaswerte, lalo na kung kayo ay mahilig na tumaya sa mga S T L o sa mga lotto at mga raffle para magkaroon kayo ng tsansa na manalo. Panoorin lamang ang video na aking ibabahagi. Kailangan lamang dito ay meron kang one hundred percent na paniniwala. Maging positibo, paniwalaan mo ang mga pampaswerte na iyong ginagawa at alisin ang mga galit at sama ng loob, ang mga negatibo mong naiisip, iwaksi mo muna yan. Paganahin ang law of attraction na mananalo ka sa iyong mga tinatayaan na S T L o mga lotto, manalo ka sa raffle. Mangangailangan lamang tayo dito ng panulat, mga black na pentel pen o ball pen, at mangangailangan din tayo dito ng bulak at isang buong dahon ng laurel. Gawin ito bago kayo tumaya sa mga tinatayaan nyong sugal. At ito ang magsisilbi na pampaswerte para magkaroon kayo ng tsansa. Kunin ang bulak at ibubukadkad mo lang ang bulak. Tapos kunin ang dahon ng laurel. Kailangan ang kailangan ay buong dahon ng laurel. At susulatan ito ng sacred code na five two zero. Ang sacred code na ito ang mag-a-attract ng pera, ng prosperity at abundance sa inyong buhay. Isusulat mo lang ito sa dahon ng laurel dahil ito ay mayroong malakas na energy para makapag-attract ng pera at manalo kayo sa mga sugal na inyong tinatayaan. O kung meron kayong mga hinihil-, hinihiling sa buhay, isulat lamang ang sacred code na five two zero. At saka mo ngayon ito ilalagay sa bulak. Kailangan nakatalikod ang dahon ng laurel. Yung nakasulat na five two zero ay nakapaloob. Saka mo siya babalutin ng bulak. At kung meron kayong mga panali, mga pulang ribbon, ay talian lamang ito. At saka mo ngayon kukunin ang papel ng lotto kung meron ka at ipapatong mo doon. Habang nakapatong ito doon, ay dasalan mo muna ito o kaya bulungan mo na manalo ka, ibigay na sa'yo ang pagkakataon na manalo, lumabas ang numero na tinatayaan mo, ma-attract mo ang pera, manalo ka ng maraming pera, ikaw ang manalo, mga ganon. Bulungan mo lang ito ng mga gusto mong mangyari at saka ka ngayon tumaya sa lotto o kaya tumaya na sa mga anumang sugal na tinatayaan mo. Basta magpakapositibo ka lang at paniwalaan mo ang mga pampaswerte na iyong ginagawa. Pwede mo itong ilagay sa iyong bulsa o kaya sa iyong wallet. Dalhin mo lang ito kung pupunta ka na sa sugalan o kung ikaw ay tataya na sa mga S T L o lotto. Paulit-ulit mo lang itong gagawin hanggang sa magkaroon ng resulta. At huwag mo lang kakalimutan na dasalan o bulungan ito ng mga good intentions mo na manalo ka na sa mga tinatayaan mong lotto o mga sugal. Manalo ka sa raffle o S T L. Ang paggawa ng pampaswerteng ito ay kahit na anumang araw o anumang oras na gustuhin mo. At huwag ka lang mapapagod na gumawa ng ganitong pamamaraan. Kung hindi ka man manalo sa unang subok, sumubok ka pa rin ng paulit-ulit hanggang sa ikaw ay manalo. Maigi na gumawa ka ng mga pampaswerte na katulad na ito para ikaw ay manalo at maka-attract ka ng maraming pera, manalo ka sa iyong mga tinatayaan. Tandaan na ang mga ganitong pamamaraan ay magsisilbing gabay at pampaswerte lamang. Tanging ang ating pagkilos, pagsisipag, pagtsatsaga, pagdiskarte, pagtatrabaho at lalong-lalo na ang manalangin ng taimtim sa Poong Maykapal ang siyang makakatulong sa atin para tayo ay umunlad at magtagumpay at matupad ang mga pangarap natin sa buhay na yumaman. At kung nagustuhan ang video ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.